For today's video mga lodi, magluto tayo ngayon ng ginisang alamang o uyap kung tawagin dito sa amin.
Kaya marami kaming kamatis na nilinisan dito kasi baka masarap ang uyap o alamang pag maraming kamatis mga lodi.
At tanggalin muna natin ito ng kanyang mga bulok na kaloob-looban, este yung kanyang mga liso ba. Tanggalin muna natin kasi sabi daw ni Mama noong twenty nineteen mga lodi. Ay naoperahan yung kuya ko sa appendix o Isa daw tong liso ang makasira ng iyong ligaw na bituka.
Sa atin, sa atin lang to.
At pag magpigil ka ng iyong alam nyo na yun. By the way mga lodi, balik tayo sa ating lulutuin at ito na ang ating mga ingredients.
Wala na ba iba dyan?
Tingnan kung ano ang mga rekado natin mga lodi. Sobrang simple lang ng ating mga ingredients, hindi ko na sasabihin kung ano yan kasi kita-kita nyo naman yan mga lodi.
Nice.
At habang naisaalang na natin dito ang ating kawali, ako ay nakipaglaro muna dito sa aking aso at yung kuya ko ay ayaw talaga sa kamera.
Ewan ko ba sa kanya kung bakit siya takot. Buti pa yung aso namin ay game na game sa kalokohan. At balik tayo dito sa ating kalokohan, este sa ating pagluluto. At ito na, ilunod na natin dito ang ating mahiwagang mantika. First attempt never end.
Second attempt, automatic langkat ang ngalangala ni Bella. Hindi natin alam kung saan napunta, ang importante buo ang kanyang panga. At mag-sign-sign lang muna tayo dito, okidoki mga lodi. At imekos-mekos lang natin itong bawang natin, isunod ang onion sa pagmekos-mekos. Ang problema, nalobat kasi yung cellphone kaya hindi ko na maipakita sa inyo ang paglunod ko sa kamatis. Nawala na siyang mundo, ginamit namin yung isang cellphone, automatic, uy lobat din kaya pareho na sila walang mundo, ah, basta kayo na yun mga lodi. Isinunod ko na lahat dyan, kamatis, sarap, bitsin, sugar, isinabay ko na lahat.
Nice.
At dahil malapit na maluto ito, ilunod na natin ang ating mahiwagang sibuyas dahon at isama na natin ang atsal. Pero mga lodi, lutuin nyo muna ang kamatis sa bago nyo ilunod ang magic sarap at sugar. At pagkatapos natin mamekos-mekos ay ilagay na natin ang ating sinigang mix. Sa gabi marami kasi kaming sinigang mix mga lodi. Kaysa imbes na suka ay sinigang na lang ang ginamit ni mama, optional naman ito mga lodi. Pero depende pa rin yan sa inyo kung anong nagiging trip nyo at kalahati nyo lang ang paglagay ng sinigang or depende pa rin sa panglasa nyo mga lodi.
Nice.
At dahil luto na ang ating mahiwagang ginisang alamang,
Paka na pod ang bahaw ani mga lodi.
At lagyan natin ng topping sa ibabaw, charot. At ito na mga lodi, luto na siya. Ang sarap at bango ng ating ulam for today's ay alamangi mga lodi. Unsa pay gihulat nimo diha, kuha nagbahaw unya ihungit na na. Ayaw na paglangay-langay o di ba unsa pay gihulat nimo, luto na mo ang alamang, sigurado ubos ang bigas mo.
Wala nang patumpik-tumpik pa, automatic. Hungit tirada dito banda.
O di ba hindi ka nakapagsalita dahil sa sobrang sarap? Okidoki mga lodi, sobrang sarap talaga mga lodi. At paminsan-minsan lang tayo magluto nito mga lodi kasi maka-U T I magud ni mga lodi. Pero kung lami mo mo tansya-tansya, automatic, dili mo ma-U T I ni mga lodi. Diabetes kay basig masobraan manggod sa asukar. Pero nibalhin ko diring dapita kay paskang pagkainita didto. Diri na lang ko naglingkod mga lodi kay layo kayo kay naa ako sa kalayo. Diri mi ni mama nangaon sa gawas kay para feeling fresh kaayo ba. Mo lang to, daghang salamat, bye.